Hi mga kanti, for today's video, andito nga kami sa Bayambang, Pangasinan. At ito yung nakita nga namin, mga burong kanin. Swerte nga namin mga kanti dahil itong pwesto na ito, ito yung na-feature sa Jessica Soho na di umano. Ito yung pinakamasarap na buro na kanin. At dito nga yan sa Bayambang, Pangasinan. Nakausap ko nga si ate dyan kanina. Ang sabi niya nga eh, sila nga daw yung na-interview ni Jessica Soho. O diba ang sikat pala ng pwesto nila mga kanti, kaya tignan nyo kahit ang dami niyan, eh nauubos yan, lalo na ngayon. Maraming bumibili sa kanila ng burong kanin. Sa totoo lang mga kanti, hindi pa nga din ako nakatikim ng burong kanin. So first time ko nga itong titikman at agad nga akong bumili ng maliit lang para tikman. Dahil sabi nila, eh masarap nga daw. At ayan nga yung isang bowl, nagkakahalaga nga yan ng thirty pesos. Kaya pinainit ko naman. Kung nagtataka kayo mga kanti kung madaming mantika, eh hindi ko din alam. Siguro paraan din yan ng pag-preserve ng kanin. Habang pinapainit ko nga yan mga kanti, ay talaga nga naman mabango din talaga siya. Ang ini-expect ko kasi talaga ay yung panis na kanin, parang ganun. Eh, hindi ko naman din kasi alam dahil hindi pa nga din ako nakatikim. At ito nga yung inahanda na nga naming breakfast. May tinapa at yung burong kanin. Kaya hayan mga kanti, kain na tayo. Tikman na natin yung burong kanin kung ano ba ang lasa. Tara, panoorin nyo itong video ko na ito.
Meron nga kaming biniling buro na isda, ay burong kanin na may isda to. Ayan, no. First time ko nga kumain ng buro, mga kanti. Kaya tikman nga natin kung anong lasa, kung masarap ba. Di ba, Laloy? Ilahalo to kanin? Ay, hinalo.
Hmm. Mabalin mo ramanan nga puro.
Ah, tikman muna natin ng puro. Pinainit ko na to mga kanti.
Hindi na pala ni
Ito yung burong isda. Ay, burong kanin na may isda.
hindi na pala ni Jessica ni Jessica Soho ko no.
First time kumain. Ito pala yung ano, blinag ni Jessica Soho dito sa Bayambang, Pangasinan. No, 'di ba? Sikat pala tong yung pwestong yun, yun yung binilahan talaga namin mismo. Yan, no. Tikman natin. Mm. <laughs> Maalat siya mga kanti. Mm, masarap. Bandang dulo.
Kamatis.
Masarap nga. Pwedeng sausawan kasi medyo maalat-alat siya eh. Mm.
Kamatis.
Hindi siya yung alam nyo yung parang sinisip nyo yung burong isda eh. Ay, isda. Ay, buro ako ng isda. Burong kanin eh, parang panis na. Hindi, hindi siya panis. Lasang panis. Mm, sarap. Perfect yung buro dito sa may.
Ay, may pinangkwada na. May pinangluto na.
Mm, ayan no, sa isda. Tapos kamatis. Ayan, tikman na natin. Mm, perfect.
Alam mo na.
Parang alamang mo na din. Na?
Hmm. Naramdaman pa dyan alamang. Ay, dahil
Mm-mm. Sarap pa to. Perfect.